Isang 20 years old na Pakistani girl ang kinikilala ang kanyang sarili bilang isang Chinese national sa Henan, China. Ito ang kwento ni Fan Zihe, isang purong Pakistani pero may pusong Chinese. Isang umaga sa Pakistan, isang sanggol ang natagpuan sa loob ng isang kahon sa lansangan. Walang nakakaalam kung sino ang kanyang tunay na mga magulang o kung bakit siya iniwan. Ngunit sa parehong araw, dumaan ang isang mag-asawang Tsino, mga dayuhang nagtatrabaho sa Pakistan, at nakita ang kawawang sanggol. Sa halip na lumampas lamang, nagdesisyon silang ampunin ang bata at bigyan ito ng bagong buhay. Ito ang naging simula ng kwento ni Fan Zihe, isang babaeng may dugong Pakistani na pinalaki bilang isang ganap na Tsino. Dinala ng mag-asawa si Fan sa kanilang bayan sa Henan, China, kung saan siya pinalaki bilang kanilang tanging anak. Sa kanilang pagmamahal at pag-aalaga, lumaki siyang hindi iniisip na siya ay naiiba. Tinuruan siya ng wika, kultura, at tradisyon ng China. Ngunit habang siya ay lumalaki, napansin niyang ang kanyang hitsura ay malayo sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sa kanyang kulay ng balat na mas maitim, matingkad na mata, at matangos na ilong, madalas siyang nakakatanggap ng mga katanungan at kakaibang tingin mula sa iba. Bakit ka mukhang banyaga? Adopted ka ba? Bakit napakagaling mong magsalita ng Henan dialect? Sa halip na ikahiya ito, ipinagmamalaki ni Fan ang kanyang pagkakakilanlan. Para sa kanya, siya ay isang dalagang Tsino na may natatanging kwento. Noong 2021, isang simpleng video ang nagbago ng kanyang buhay. Nag-upload siya ng clip kung saan kumakain siya ng traditional na Henan noodles habang nagsasalita sa lokal na dialekto.
老表们，你看看啊，做的卤面，有没有想吃的？来吧，给恁弄一骨头蒜，再给恁盛碗卤面，看看爸妈，还有鸡蛋汤啊。你看这卤面还有鸡。
Hindi niya inasahang magiging viral ito. Dahil sa kanyang kakaibang hitsura at perpektong pagsasalita ng Henan dialect, maraming Tsino ang namangha sa kanya. Nagtrending siya sa Douyin, ang Chinese version ng TikTok, at dumagsa ang mga tao na gustong malaman ang kanyang kwento. Sa loob lamang ng ilang buwan, umabot sa daang libo ang kanyang followers. Maraming netizens ang natuwa at sumuporta sa kanya, ngunit meron ding ilan na nagtanong kung paano niya natanggap ang kanyang pagkakaiba. Ang kanyang sagot? Ang tunay na pamilya ay hindi sa dugo, kundi sa puso. Kahit sikat na siya ngayon, hindi nakalimutan ni Fan Zihe ang kanyang mga magulang na umampon sa kanya. Sa bawat interview, paulit-ulit niyang sinasabi na ang kanyang tanging pangarap ay makabili ng bahay para sa kanila sa lungsod bilang ganti sa kanilang pagmamahal at sakripisyo. Kung hindi nila ako pinulot noon, hindi ko alam kung ano na ang nangyari sa akin.
Kaya gusto kong ibalik ang lahat ng kabutihan nila sa akin. Tumanggap si Fan ng ilang trabaho sa pagmomodelo, pero sinabi din ni Fan na tinanggihan niya ang ilan sa mga kontrata mula sa mga malalaking kumpanya dahil ayaw niyang maging commercialize. Naiulat na kumikita siya ng humigit kumulang 4,000 yuan or $533 every month sa pamamagitan ng kanyang Douyin channel, kung saan ibinabahagi niya ang tungkol sa kanyang buhay sa province, fashion at iba pang content, pati na rin ang ilang mga advertisement. Tinutulungan din niya ang kanyang pamilya sa pagpapatakbo ng kanilang negosyong pagsasaka. Natupad din niya ang pangarap ng kanyang Chinese parents na makapagsuot ng wedding dress at magkaroon ng wedding picture na ayon kay Fan ay pangarap lang daw dati ng kanyang ina. Masaya niyang sinabi na unti-unti na niyang natutupad ang kanyang mga pangarap para sa kanyang mga magulang. Hindi lang niya ginagamit ang kanyang kasikatan at ang kanyang platform sa kanyang pansarili, tinutulungan din niya ang mga magsasaka sa kanilang lugar upang makabenta ng kanilang mga produkto. At ine-encourage ang mga tao na pumunta sa kanilang lugar bilang tourist spot. Ang buhay ni Fan Zihe ay isang inspirasyon sa maraming tao. Ipinapakita nito na hindi mahalaga kung saan ka nanggaling o ano ang hitsura mo. Ang mahalaga ay kung paano mo tinatanggap at ipinagmamalaki ang sarili mong kwento. Ngayon patuloy niyang ibinabahagi ang kanyang journey sa social media. Pinapalakas ang loob ng mga taong pakiramdam ay naiiba sila sa lipunan. Siya ay patunay na ang pagmamahal ng pamilya ay walang kinikilalang lahi o nasyonalidad.